Sino nga ba ang tinutumbok ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile dito sa kanyang statement na ito? Siguro naman ay alam na natin. Siyempre, yung mga taong um, balakid sa pag-unlad ng ating bansa. Ano ba ang posibleng balakid ng isang or sa progress ng isang komunidad, ng isang um, government halimbawa? Yung mga panggulo. Okay? Yun pong mga tao na naghahasik ng takot, uh, nagpapalaganap ng kaguluhan, ginugulo ang smooth na sana na takbo ng ating gobyerno. Ganyan po ang nangyayari ngayon. At sino ang nagpapalaganap niyang mga yan ngayon? Ang mga Duterte. Kasama na po, or unang-una siyempre, ang Vice President na si Sara Duterte. Hmm. Ngayon ano, gusto niyo na, or parang aligaga kayo para kuhanin ang grupo na ito sa rally niyo, halimbawa, ang grupo na ito para kayo ay uh, kuno ay magpakita sa inyo ng suporta. Peke, peke lahat yan. Dahil alam natin, sa bawat pagkilos na ganyan, may pera yan. O ayan, saan ang galing ang limpak-limpak na pera para mag-stage ng napakalaking rally halimbawa? Saan na nga ba? Saan nga ba? Oh, yan po ang punot dulo ng lahat ng ito, yung pag-imbestiga ng mga confidential funds at ng pondo ng DepEd at ng, ng uh, Office of the Vice President. Diyan po nanggaling yan. Ang dami lang pong dapat balikan. Ang dami lang pong nadiscover uh, noong mga nakaraan. At lahat ng nadiscovering yon, hindi ka na magtataka kung bakit itong mga baho na ito ng isang Duterte ay lumutang. Tapos ano? Paninira. Tapos ano? Ginigipit. Tapos ano? Pamumulitika. Ala, ala, ano yun? Vice President po kayo, ano yun? Nagsisigaw po ang mga kababayan ba natin ng um, Sara Duterte resign? Nagsisigaw po ba? At sinong gustong pumalit sa'yo? Sinong grupo ang gustong <laughs> pumalit sa'yo? Ba't, ba't ganun ang iisipin? Diba? Kung tutuusin kasi, mukhang ganyan eh. Mukhang baliktad talaga ang sitwasyon. Binabaliktad nila, I mean, ang sitwasyon. So, ito ang sinabi ni, ni Juan Ponce Enrile. Itong mga ito na nagpapalaganap ng lakas or ng takot rather at kaguluhan para sa pansariling interes. Bottom line, pansariling interes. Kailan ba nagpakita ng una kasi ayaw daw ni Sara Duterte ng puno ay may mga resibo, may mga pictures, kung ano yung ginagawa ng O V P. Ang mga yun, talamak. Hmm. Nang ibig sabihin, yan po, Ang paraan nyo para kayo ay mag-control ng damages na napakalaki na, na hindi na kayang makontrol. Ganyan na po ang ginagawa niyong paraan. Pero mulat sapul talaga, ginagawa niyo yan? Malamang sa malamang hindi. Pansariling interes eh. Ay balitang-balita nga na ang pinakatamad na government official ay atong Vice President. Hindi daw yun pumapasok. Noon, nung hindi pa naglalabasan <laughs> itong mga itong gulo, marami tayong sources niyan. Marami ring nagsasabing kongresista niyan. Ah, di ba? Binabatikos ni Juan Ponce Enrile ang aniyay mga alarmist adventures na nagpapanggap bilang makabayan. O ayan. Ngunit may mapanlinlang na agenda. Sila daw kasi yung makabayan. Anong sabi ni nung kapatid ni Sara Duterte? Sino ang gusto niyong mamuno sa ating bansa? Yung mga corrupt? Yung mga drug addict? At yung mga kung ano-ano pa? Ayan. Ganyan. Hanggang dyan lang eh. Wala naman talaga silang tinutumbok na problema ng ating bansa. Dahil sila ang pinakamalaking problema. So paano pa nila tutumbukin yung totoong problema? Hindi nila alam yan. Okay? Hindi talaga. Hindi nila makikita rin na ang pinakamalaking problema ay sila. Bakit ikamo? Dahil yung kanilang pansariling interes ang nagpalakas ng kanilang sikmura. Nagpatibay ng kanilang sikmura. Ang kakapal, no? Ang kakapal ng mukha. <laughs> Hindi dapat magpadala ang mga ang publiko sa ganitong manipulasyon dahil ang maling desisyon ay maaaring magtulak sa bansa sa kapahamakan. Totoo. At ako'y naniniwala na ang mga kababayan natin, katulad ng isang I N C na nakausap natin, pakialam ko dyan sa mga rally na yan. Hmm. So, ibig sabihin, hindi lahat. Ibig sabihin, hindi kaya may involved din na envelopes etong ganitong klaseng mga rallies? Good luck!